Wala namang bearing yan, mga latak naman ang mga naglalaro dyan. Iba naman ang kumpetisyon, tsamba lang. Iyan ang puna ng iba. Mga liga nga sa barangay, minsan grabehan kung pag-usapan. Ito pa kayang torneyong internasyonal na mabibigat din naman ang mga kalaban? Anong masasabi ninyo rito sa nagawa ng Gilas Pilipinas sa Asian Games?
We had that belief that we could really do this thing.
When this can be happen again, this is our chance, no? 61 after 61 years, nakakuha ng gold yung Pilipinas. So, yun pa lang, grabe na yung motivation namin doon. So, and of course, binigay talaga ni God sa atin.
Ang kabilang koponan, problemado, hindi makapuntos at hindi pumapasok ang mga tira sa labas noong unang mga sandali ng laban. Kaya pati mga taga-suporta bakas ang pag-aalala. Isama mo na rin ang mga ampalaya o bitter na fans ng taga-China na syempre kakampi sa kalaban ng koponang tumalo sa kanila.
Of a special team. That was the word that Coach used a lot. Uphill climb, but led by Coach Tim and all our supporters back home, they believed that we could do it.
Lintik lang talaga ang walang ganti. Ang mga Pinoy, mahilig talaga sa mga istoryang nagpapabugog muna ang bida sa umpisa pero sa huli ang ending ay aayon sa kanya. At sa kwentong ito ngayon, tayo ang bida. Natalo man tayo ng Jordan sa unang paghaharap sa torneo, ang huling halakhak ay nasa Pilipinas. Sa wakas, nakaganti ang Gilas.
A tough game, and this was our second matchup with Jordan, so I think we needed the first loss to happen. We can call that a blessing in disguise, so that way we can learn from our mistakes. And that's exactly what we did today, is we learned from our mistakes and we learned what we can do better. And we had so much adversity throughout this tournament that we had to overcome that nothing was able to break us. And even though we took that early loss, we banded together as an organization, as a family.
Bagaman may mga posible talagang aalma, sa larong ito, batid mong nakahigit ang isang Justin Brownlee sa isang Jordan. Oo, hindi ito ang FIBA World Cup, ngunit hindi maikakailang ang naabot ngayon ng Pilipinas na isa si Justin sa mga imports ay malaking bagay rin kumpara sa narating ng koponan noong ang resbak ay si Jordan Clarkson at ang coach ay si Chot Reyes.
Make his way to meet him. Brownlee goes the other way from the screen, gets beneath the feet.
We are a special team, and we did something special for ourselves, our family, our organizations, and our country. It's just really nice to be able to perform at the big stage, at a gold medal match.
Omar Perez, flat pass cross court, pump fake and Jefferson.
At yan na po, gintong medalya para sa Gilas Pilipinas, para sa bayan.
Ano ang ibig sabihin ng kampyonatong ito? Marami, na kahit papaano ay kaya pa ring sumabay ng Pilipinas kahit pa sa kontinente ng Asia ay lalong umaangat ang kompetisyon. Ang Asian Games, kahit papaano ay sukatan pa rin ng galing kahit pa regional lamang. Bukod sa gintong medalya, baon-baon nila pabalik sa bansa ang kumpiyansa at saya.
Sobrang worth it, sobrang special ito. Talagang i-cherish namin to. Paglaki ng mga anak namin, ikukwento namin to. Mayabang namin sa kanila to.
We have the gold and we're ready to go home. We're ready to go home.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ikaw kaibigan, anong masasabi mo sa pagkapanalong ito? Ikomento mo na lang sa baba at babasahin natin iyan.
There's a lot that we had to go through to get here. It's an honor for me to wear the Philippines on my jersey.
Para sa bayan! Let's go! And thank the Philippines for just believing in not only me, but the team. We came a long way in a short amount of time, and it just feels great, man. I'm just happy for everybody. I'm happy for the Philippines. It's a very special moment.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.